Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Yung bracelet na napulot nga nito ni Manang Lydia sa pinangyarihan ng pagkakalaglag ni Luna ay maibibigay na nga niya sa mga pulis. Kung kaya't ngayon ang isang malaking tanong na lamang nila Tanya at Sky ay kung sino nga ba ang may-ari ng bracelet na ito dahil malamang yun ang magiging main na paghihinalaan nga nila na kasama ni Luna noong gabi na ito ay nalaglag dito sa eskwelahan. At uh, ngayon ay pinag-iisipan nila Tanya at Sky kung sino pa nga ba ang maaaring nagmamay-ari nito at pinagbigyan ni Luna. Subalit wala talaga silang idea. So sa school nga, tinanong nga nito ni Sky at kinausap niya ang kanyang mga kaibigan at nabanggit niya tungkol sa bracelet na ito. Subalit wala ring idea itong sina Tim at Roxy. Sinabi nga ni Sky na ibig sabihin yun ang kasama ni Luna nung gabing iyon. Narinig naman lahat ni Archie kung kaya pag-uwing pag-uwi ng bahay, kinausap niya agad ang kanyang kapatid na si Z upang uh, sabihin ang uh, kanyang narinig tungkol nga rito sa bracelet na ito dahil yun ang magiging uh, Uh, investigasyon ng mga kapulisan. So yan ang isa sa mga dapat nating abangan sa mas tumitindi mga kaganapan dito nga lang sa Senior High.